Sa iba pang balita, nasa isang daan at walumpung estudyante dyan po sa Basilan National High School isinugod sa pagamutan bunsod ng heat exhaustion. Mula sa R M N Zamboanga, may detalye si Radyoman Merasol Monteza.
R M N Live Report.
Sumampa na sa one hundred eighty ang bilang ng mga mag-aaral ng Basilan National High School ang naisugod sa iba't ibang pagamutan. Ito'y matapos na himatay, nakaramdam ng panghihina at nahirapang huminga sa kasagsagan ng isinagawang parada para sa opisyal na pagbubukas ng Intramural Meet twenty twenty-five kahapon ng hapon sa Isabela City. Base sa tala ng Isabela City Disaster Risk Reduction Management Office, maaring magbago pa naman ang naturang bilang dahil inaantay pa nila ang opisyal na tala mula sa iba't ibang pasilidad na pinagdalhan ng mga estudyante. Subalit karamihan naman umano ay nasa maayos ng kalagayan at pinayagan ng makauwi at maiilan na lamang ang kasalukuyang nasa pagamutan pa, subalit wala namang naitalang nasa malubhang kalagayan. Napag-alaman na bandang alas dos kahapon nagsimulang nakatanggap ng tawag ang C D R R M O patungkol sa nasabing insidente at kaagad namang rumisponde kasama ang iba't ibang mga medical response team. Pinaniniwala ang bunsod ng matagal na pagkababad sa init ng araw ng mga estudyante ang siyang naging sanhi ng insidente o ang heat exhaustion. Sa ngayon ay wala pang inilalabas na opisyal na pahayag ang Basilan National High School patungkol sa nasabing insidente. Subalit si Isabela City Mayor Sitti Djalia Hataman ay inirekomenda na ang iwasan muna ang pagsagawa ng mga outdoor activities para sa mga mag-aaral sa pagitan ng alas dose ng tanghali hanggang alas kwatro ng hapon at dapat natiyakin ang kaligtasan ng bawat estudyante. Inaasahang magkakaroon din ng formal na investigasyon at interagency recommendations upang hindi na maulit ang kahalintulad na pangyayari. Kasama mo sa D X R Z R M N Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, TatakRMN.